Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay mahalaga na magkaroon ka ng positibong pananaw, lalo na sa pakikitungo mo sa mga tao, kabilang na ang iyong mga kapatid. Ang pagiging optimistiko ay makakatulong upang maiwasan ang anumang negatibong enerhiya na maaaring makasira sa iyong araw. Kung mayroong mga usapin o transaksyon na kailangan mong harapin, mag-ingat at iwasan ang pagmamadali sa pagpirma ng mga dokumento. Mas mabuti nang ipagpaliban ito hangga't hindi ka lubos na sigurado sa iyong mga desisyon. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa trabaho, ang pagtitiwala mo sa iyong sarili ay magiging susi ng iyong tagumpay at kasiyahan ngayong araw. Ang pagkakaroon ng tiwala sa sariling kakayahan ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon at magdala ng positibong resulta sa iyong gawain. Pagdating sa pag-ibig, kailangan mong bitawan ang mga alalahanin at suliraning nagpapabigat sa iyong isipan. Huwag hayaang ang mga ito ay maging hadlang sa inyong relasyon. Ang pagiging bukas at malambing sa iyong kapareha ay magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon at pag-unawa. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayon ay color green at color yellow, habang ang mga numero ay number 18, number 10 at number 24 ay maaaring magdala ng swerte. Ang isang kaibigang Gemini ay maaaring magsilbing gabay at inspirasyon para sa iyo, na magbibigay ng liwanag at direksyon sa landas na iyong tinatahak, sa ilalim ng mga gabay ng bituin.